Maayong adlaw! Pagkagising ko nga ay diretso na agad ako sa banyo para maligo.
Medyo late na rin kasi kami nagising kaya binilisan ko na rin naligo.
At pagtingin ko nga sa diaper ni Ethan ay merong iats, kaya naman ay nilinisan ko muna bago ko siya paliguan. Si husband nga ay nasa work na. Pero yung mga kapatid ni Ethan ay tulog na tulog pa rin.
Bakasyon.
Bakasyon din naman kasi ng mga bata ngayon kaya no need nang gumising ng sobrang aga. At pagkatapos kong malinisan si Ethan ay pinaliguan ko na kaagad.
Inilagay.
Nilagay ko na nga lang din siya sa kanyang park para naman makapagtimpla ako ng milk niya. Mga one year kasi ang kinuha kong leave sa work kaya naman ay sinusulit ko talagang maalagaan si Ethan.
Dito nga pala sa France ay may choice kang mag-leave sa work ng three years kapag nanganak ka para naman maalagaan mo yung baby at hindi mo na kailangan magbayad sa nanny. Ang kagandahan nga dito, pag nilagay niyo yung baby niyo sa nanny ay nire-refund ng gobyerno ninety percent sa binayaran niyo.
Kaya naman ay malaking tulong talaga. Kagaya ko na lang, babalik na ako ng September.
Sobrang mahal kaya ng nanny dito kapag hindi nila ni-refund. Buti na lang talaga ang ganda ng palakad nila dito.
Ayoko pa nga sana talagang bumalik sa work para naman mas maalagaan ko pa si Ethan. Pero sa dami ba naman ng bills, mga bayarin dyan, kailangan talagang kumayod. Kaya naman ay tiisin mo na lang, Inday, na hindi mo malagaan yung anak mo para naman din sa future niya yan.
Mm,
Baka naman sabihin niyo, mukhang pera ako, inuuna ko pa yung magkapera kaysa sa alagaan ko yung mga anak ko. Abay mga madam, mga jay, kailangan lang talaga natin maging practical dito sa mundong ibabaw para naman makasurvive tayo dito sa mga bayarin. Wala pa kasi sa kalahati ng sahod ko ang natatanggap ko, kaya naman ay sobrang sayang talaga. Kaya kahit gustuhin ko man na nandito lang sa bahay, maalagaan yung mga bata, pwede.
ay hindi talaga.
So, salamat nga pala sa inyong panunood at dito na lang muna yung ating video. Paki-share and follow.